Tara, samahan niyo ako magluto ng ating paboritong lapu-lapu. O di ba, ito pala, pagka binibili ko na ito sa palengke, yung nakalinis na, nakahasang na, at naalisan na rin ng kaliskis para naman hindi ako mahirapan kapag ka sakaling nagmamadali ako. O ayan, tingnan nyo naman. So pagka hinugasan nyo, alisin nyo na lang yung ibang excess na dugo-dugo or ibang hasang kung may natira pa. At para naman mas malinis. So itabi muna natin yon at mag-alis muna tayo dito ng balat ng ating luya. Siyempre, pampaalis ng lansa, hindi talaga naaalis itong ating luya. Tapos ay babalatan, hihiwain lang natin ng maninipis. Tapos itong ating sibuyas. Yung sibuyas pala, ganito lang ang pagkakahiwa na ginawa ko. Itong ating kamatis. Ayan. Itong ating bawang. Alisin lang yung balat. So nakaisang ulo pala ako ng bawang. Hindi ko na pala inintindi yung pagkakahiwa niyan. Basta nahiwa ko lang ng medyo maliliit lang ng kaunti. Itong ating green onion, pinitpit ko lang kaunti yung dulo nun at hiniwa-hiwa ko lang yung green part ng ganito kaliliit. At sa ating tanglad, pitpitin lang yung dulo at itali lang. Ganito. Isa lang na natin itong ating kawali or itong ating pot. Maglagay tayo ng mantika. Igisa na natin dito yung ating luya. Mix-mix natin at itong ating bawang. Itong ating sibuyas at dahon ng sibuyas, yung white na part ay hinalo ko na rin dyan sa pagigisa. Sa pagigisa, maglagay ng salt and pepper para dyan pa lang malasang malasa na. Halu-haluin lang natin. At ihilera na natin itong ating isda. Ayan, pampalasa, magic sarap, ginisa mix, kayo nang bahala kung anong pampalasa pa ang gusto nyo. Kung gusto nyo rin maglagay ng patis, ay nasa sa inyo. So, naglagay lang din ako ng tubig, siling haba. Siyempre, para maanghang-anghang itong ating siling pula, hindi ko naman inalis talaga o hiniwa-hiwa para naman hindi ganun kaanghang sa iba. Kamatis at tanglad. Ayan, hinilera ko na ng ganito kahelera. O diba, nagmamaganda itong ating mga lapu-lapu. At syempre, wag natin kakalimutan itong ating suka at asukal. Takpan at pakuluan hanggang sa maluto ito. Ayan, so tinikman-tikman ko rin yan from time to time kasi kapag ka natutuyuan ng sabaw ay talagang nag-iiba rin naman yung lasa. Hinalo ko na pala ng ganito para makot lahat yung ating sabaw, itong ating mga isda.
Tikman natin ulit. So natatabangan ako, konting paminta pa. <laughs> At kung nakarating ka na dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. At syempre, i-comment nyo naman kung saan kayo nanonood para naman ma-shoutout ko kayo sa mga susunod pa nating mga video. Ayan, nilagyan ko lang pala ng konting asin pa kanina at budburan na natin ito ng green onion. Ayan. At ihain na natin dito sa ating rice, pati konting sabaw ng ating paksiw na lapu-lapu. Siyempre, ternong-terno itong ating bagoong na may sili na may kalamansi. O diba, sausawan pa lang, ulam na ulam na. Talagang napakasariwa at ang sarap ng laman ng ating lapu-lapu. Sausaw na natin. O diba, siguradong mapapakamay ka kapag ka ito ang ulam mo at siguradong mapaparami ang kain mo dahil ganito ang sausawan mo. O, sino ba ang nag-e-enjoy sa inyo? At i-comment nyo na kung ano ang paborito nyong sausawan dito. Bye-bye!